Si Steve Dailisan po ang head ng communications ng uh, AirAsia po ating nakausapin. Hello, uh, Sir Steve. Good morning po.
Manong Ted, D J Chacha, good morning po sa inyo at saka sa lahat po ng taga nanonood at nakikinig po sa atin.
Mm. Opo. Uh, ang Cebu Pac po naglabas na ng mensahe kahapon na nakabalik sa normal ang kanilang operasyon. Bagamat marami po ang kinakailangan mag-rebook ano ho, ng mga na-stranded. Sa inyo po sa AirAsia, sir.
Sa amin po, uh, Sabado ng alas kwatro, nag-stabilize na po yung aming systems. Uh, online na po ulit yung aming mga check-in counters, self-check-in kiosks, maging po yung aming AirAsia app, uh, yung aming AirAsia Move app kung saan nagbubook yung mga pasahero.
Mm.
Pero it took a while bago po namin ma-recover yung uh, mga delayed flights kasi halos uh, twenty-four hours po namin naranasan yung uh, uh, pag-offline uh, ng aming system.
Mm-hmm.
Kaya nag-revert kami sa manual, Manong Ted. At ito po ay nangyari sa buong AirAsia Group. So sa Thailand, sa Indonesia, Malaysia, Cambodia, at dito po sa atin sa Pilipinas.
Mm-hmm.
So medyo malaki-laki po yung hinabol din namin na bilang ng mga pasahero na naantala, kami po yung tumanggap din ng mga galit ng ibang mga pasahero. Bagamat patuloy po namin pinapaliwanag sa kanila na ito po ay uh, pangkalahatan, ito po ay sa buong mundo at hindi po ito isolated sa iisang airline.
Opo. So ngayon po, yung pong mga hindi, kumbaga na-cancel yung flight, eh, di ho ba't uh, ano yan, magre-rebook sila? Lahat ng ito wala na hong bayad, wala na pong charges, no? Mm.
Ito po, nagbigay po kami ng option kasi para dito po sa Pilipinas, meron po kaming kinanselang anim na flights uh, nitong uh, Sabado ng umaga para po maibsan yung bilang ng mga pasahero na pupunta sa airport. Pero binigyan pa rin po namin sila ng option. Halimbawa, meron po silang free change flight, pwede po nilang i-avail within thirty days. Tapos yung credit account naman, valid po ito within seven hundred thirty calendar days at yung full refund.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, ito po ay pwede po nilang ma-access sa AirAsia Move app. Ang nangyari lang nito, Manong Ted, baka yung iba kasi magsabi, hindi namin ma-access yung AirAsia Move app, hindi kami makapag-change flight nung mismong araw ng Sabado. Mangyari po kasi, itong mismong app din namin naapektuhan din po nung uh, problema ng CrowdStrike at ng Microsoft.
Mm-hmm.
Kaya po sa ngayon, simula po kahapon, uh, pwede na po ulit mag-rebook yung ating mga pasahero na naapektuhan ng kanselasyon and at the same time po, yung uh, uh, pag-manage uh, ng kanilang booking, pwede na po nilang gawin dito sa AirAsia Move app.
Okay. Opo, opo. Salamat din naman at nataon na ito tapos nang ayusin yung aircon, no, sa airport. Kasi kung hindi, aray ko po.
Oo, Manong Ted, buti na lang po kasi uh, kung nataon na sabay po siya sa pag-ayos ng cooling tower, medyo talagang malaking dilemma po para sa amin.
<laughs> Mm. Mm. Oo. Mm.
Uh, pero sinunod pa rin naman namin yung uh, itinatakda ng Air Passenger Bill of Rights.
Opo.
Pero ang gusto naming maintindihan din dito ng mga kababayan natin, number one, ito po, hindi lang po delay ng flights at saka cancellation yung dinanas namin. Imagine, sa loob ng isang araw, wala po kaming bookings.
Wala pong pumasok na sales sa amin dahil po <clears throat> dahil nga po sa problema ito.
Mm. Mm.
So may, may mas malaking problema rin po kami kinakaharap. And sabi nga po ng aming uh, group C E O na si Tony Fernandez, naantay po namin yung paliwanag ng uh, Microsoft at yung kanilang pananagutan dito po sa ganitong insidente kasi wala pong prior notice para sa amin.
Mm. Oo nga. Oo nga. Oo, wala kang benta, di ba? Wala kang nakuhang income kasi nga natigil, no?
Wala po.
Pa, sige, so, uh, up, mm.
Dollars po ang uh, pinag-uusapan din dito, Manong Ted, kaya medyo ganun din po kalaki yung impact sa amin.
Oo.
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 Steve, dahil dyan sa impact na yan, ah, napag-uusapan ba kung mag-shift kayo into iOS?
Sige. Mm.
Ah, lahat ng options. Actually, nag, nag, uh, karoon kami ng meeting, ang aming uh, emergency response team noong uh, Biyernes at saka noong Sabado.
Mm.
Lahat ng options tinitingnan namin ngayon. Well, yung pagdating sa pagproseso ng check-in, uh, nakahanda naman tayo dyan para sa manual. Kumbaga, hindi naman natin experience gaano yung problema
Mm.
Okay.
dahil nag-print kami ng uh, mga manifest eh, at uh, nagsulat ulit kami mano-mano sa mga boarding pass.
Mm.
Pero ang pinaka-tinitingnan namin dito, D J Chacha, is yung paano namin isi-secure din yung bookings online if ever
Mm.
Oo, oo.
Mm.
this happens again.
Okay. So sa ngayon, uh, lahat ng regular flights natin, domestic, wala na kayong cancellation, ano? Everything is uh, moving uh, correctly, no?
Opo, nitong Sabado, pero uh, it took a while, Manong Ted, bago namin ma-recover ulit yung delays kasi mahaba masyado yung period ng delay noong Saba, uh, simula Biyernes ng hapon hanggang, uh, syempre nagtuloy-tuloy hanggang Sabado.
Mm. Mm. Mm.
Kahapon ay medyo nag-normalize na yung uh, situation natin.
Okay. O sige. So ngayon kasi may mga may flights eh. Uh, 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 ako may kaibigan ako sasakay from Tacloban pabalik ng Maynila dito sa inyong uh,
Mhm.
Mm.
flight na ito. I hope wala na itong delay o kaya naman eh baka naman kasi yung mga chance passenger eh magkaroon ng ano, pag-bump off na naman sa mga pasahero, gumulo ang sistema. Steve.
Opo. Medyo minim, kung meron man yan, Manong Ted, very minimal yan to none.
Mhm. Okay.
Kasi uh, nirecover na natin. Ang tinitingnan na lang naman namin ngayon, uh, panibagong uh, concern namin is yung sama ng panahon.
<clears throat> Okay, sige. Salamat na marami, Steve, sa iyong paliwanag. Thank you so much. At uh, kami aantabay din ano, sa development itong ilang pa mga airlines na posible din siguro eventually, eh, na, nako, nakita ko dito yung demanda, <laughs> yung danyos na maaari singilin ng mga airlines ka, na, mm, sa Microsoft.
Good. <laughs> Good morning po. Good morning, Manong Ted.
Salamat. Thank you.
Opo, and uh, D J Chacha, flying with you soon. Thank you po.
Apo, thank you. Si Steve Dailisan po ng uh, AirAsia.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.